Vlog ka.
So ngayon mga katropa, ang ating pipiliin dito ay maghahampang tayo ng Roblox.
Vlog.
Oh my God guys, maghahampang tayo ng Roblox. Maghahampang tayo ng Roblox kasi la-live tayo. La-live tayo guys, la-live. So dito tayo hahampang.
Oo, guys.
So sabihin natin nga na-live ka man jar. Live ka man. Hindi na di.
Oo. Hindi ko kita.
Ambal lang. Ambal na.
Hello guys, mahampang ta guys sa Roblox guys. Na ki kagwa-gwa kita guys sa Roblox guys. Kay nag-live kita.
Di ba mga katropa? So ngayon, la-live tayo ng sariling motor.
Oh, gwa-gwa na eh. Wala na makasulod guys.
Kukuha tayo ng kotse habang sila ay nakatangala sa ulap.
Guys, hindi ako makasulod guys. Kung hindi ko kasulod na pindutan ko si Kuya.
Gwa anay dagwa. So ngayon, hanap tayo ng balay na pagtitiripan. Whee! Lalangoy-langoy tayo, ganyan-ganyan tayo.
Wow, guys!
Tutulungan ko ng mangod ko na magdisiplina ng magulang. So ngayon, upod kami ng mangod ko na nagloloy.
Ka nag Wala ka nag-live.
Galive ko boy. Shopping muna tayo, shopping.
Manoy.
Halata namang naglalaro. Ay, way galinaw, pinang wifi. Tara na. So, babaguhin natin ang hair natin. Eh, tama na pala to. Hindi natin mababaguhin.
Hello guys. Wala ko wifi guys. Kay pinduto na gid ni Kuya Liwat.
Ito sa malayo. So, nagla-live tayo, di ba? Alam mo na naman, papasok tayo ng hambal ko. Papasok tayo sa ibang bahay.
Hindi ko si Mariret guys. Kita nyo ba sa?
Papasok tayo sa ibang bahay.
Wow! Hindi pa gusto ah!
Tsaka magnanakaw tayo ng isang dangkal-dangkal.
Diyan ka di Kuya.
Dito ka, dito ka. Hmm. Okay, nagla-live tayo. Ano masasabi mo sa live natin? Ang galing niyo po, kuya. I-subscribe ko kayo. Ang galing ko.
Din ka di.
Ang pangit mo. Nagsasalita yung hindi nakausap.
Oo guys.
Nagla-live ako dito eh.
Ake, ako man guys eh. Ako.
Papalibutan natin ng isang kutsara na to. O paano magdisiplina ng ano, pasakay. Pasakayo.
Mabata balay guys.
Ando may... Guys, sinapapasakay ako niya, no. Pasakay mo na. Kailangan ko magpamasilabang ga-drive, guys.
Yan guys. Dako-dako na akong balay guys.
Ngayon, guys, pinagraloan dito natin ng isang lalaki.
Pwede niyo sulod sa balay ko. I-check out yung bayo ko guys.
<laughs> Guys, yung isa kong mangod na titingala na sa iyang kasasalitang mungking inang naman ang kasabra.
Pag-ipos dyan.
Guys, sare, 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 ah, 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 ah.
Pag-ipos dyan, kuya. Pa-like ako eh.
Ay, nalaban niyo ko eh.
Pa-like, like ka lang.
Ito kasi yung tropa natin, ayaw magpasapak.
Hmm. Basta paklaw ay.
Gusto ko kasi ng pera, kaya ayaw niyang binigay. Kaya pinapabaunan ko siya ng utan.
Kakanta muna.
Bala nga kayo dyan, kakain na ako sa masarap kong pagkain. Hmm.
Gabi na guys.
Guys, umulag yung katawan ko.
Lantawin niyo sa bintana. Nabuang ako guys. Lingon-lingon ako.
Pero nadakpan ko naman yung manghod ko.
Wala mo ko danapan. Ay di pang baby ina di higdaan kag.
Nasaan na kayong manghod ko? Kagapon lang yun eh.
Ayun guys, lock ang pertahan. Hindi niya ako makita.
Guys, tulungan niyo ako hanapin yung manghod ko. Ayan guys, nahanap na akin.
Ayan si.
Thank you sa tulong niyo. Buksan mo, buksan mo.
Bye-bye.
Bala nga nga siya.
Buksan ko na ya.
Jump muna tayo dito guys para tumaas yung talon.
Buksan ko ng pertahan.
Ahaha. Nandito ako sa bubong mo. Ako ay isang tikbalang. Nandito ako sa bubong mo, nakasilip.
Panyagis ka pa dyan.
Joro, nandito ako sa, C sa C R mo.
Ya ka dyan.
Na, Joro. Late na tayo. Bala ka da, sige na.
May school pa ta. Pala ka da.
Ta?
Madrive na ko, bro. Ay, naiwan siya guys. Naiwan. Nagbubulagan-bulagan lang kasi ako. Sakay na! Habang, habang hindi pa nag-uulan. Uulan ng mamayang alas dos. Boom! Sa pool guys.
Di ka kabalo mag-drive.
Guys, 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 bang! Ganyan to guys.
Bungguan ka na lang na ko.
Dito kami guys, so pupunta.
Di ka kabalo mag-drive!
Guys, bang! Sakim lang guys, kasakim.
Tapos kailangan natin malapit.
Guys, guys, tignan nyo aking drive. Yan. Pupunta tayo sa school.
Dito.
Guys, pabayaan nyo yan siya.
Ay, hindi ko makalumpat.
Jump!
Ah! Kasi wala dyan.
Jump!
Ano ko dyan niya?
Wala na, nakajump ka na. Halika na dito. Punta tayo. Mag-a-apply po kami bilang visitors.
Anong visitor?
Okay, kakain tayo ng donuts, masarap na donuts habang nag-a-apply.
Ano yun eh? Badodor. Buang niya.
Hoy, wag kang wag mo kong iwanan. Guys, sa huling pagkikita natin, nung pa lang ako naka-upload.
Aba, hindi yan.
Sorry kung wala ako nag-upload. Pero susubong, dadamihin kong upload ko. Kaya kita-kita ulit tayo.
Okay lang.
Kita-kita ulit tayo.
Guys, nabuang na si Kuya.
Kita-kita ulit tayo. Bye-bye.